Hello Japan! Nagluto po tayo ng ano guys, nilagang beef to. Beef na laman. Ay, my own version nilaga guys ha. Lagyan ko siya ng patatas at saka carrots. Saka pechay. Ayan. Tapos lagyan ko siya ng ano, frozen na sitaw. Sitaw ang tawag ko sa kanya eh. Sujinash Ingen. Kala ko. <laughs> Hindi. Kasi yung ano, matagal na to sa akin. Yung ano, isaw ng pork. Ayan. Isa lang ang tikman ko guys ha. Ayan o. Pwede din siyang pang-ilaw guys. Ay, ilaw. Ulam. Ating nilaga guys. Sarap kaya niyan. Guys, kumukulo-kulo na siya. Malapit na siyang maluto. Ilagay ko na lang yung ano, pechay. Natin saglit guys. Ready na siya. Ilagay na natin tong ating pechay. Masarap talaga yung pechay guys. Pag mga nilaga-laga. Maliit lang ang aking ano, ginamit na lutuan kasi kunti lang ang niluto ko eh. Ayan. Pakuluan muna guys, pakuluan. Luto na po ang ating nilagang beef na laman guys. Kakain na po ako. Guys, kuha na tayo ng karne. Ang ating patatas. Siyempre yung pechay. Ayan. Sabaw. Mainit pa siya kaya ano, kaya pakunti-kunti lang muna. Ayan. Itadakimasu, minasang. Let's eat. Ay, wala akong kutsara. Tapos ang haba ng aking video guys. Ay, alam mo, ang sarap ng sabaw. Manamis-tamis. Sabaw pa lang ulam na guys. Wow, very, very. Ang sarap talaga, promise. Aking ano, sitaw, oh. Magkutsara na lang ako guys kasi ang init. Ating pork, ay beef guys, oh. Ito.
At <laughs> sarap. Malambot na siya. Sarap talaga, guys. Ako lang naman ang kakain nito. Dito sa aking plato ha. Ito. Kaya okay lang kung nahulog siya, guys. Diba? Ang lambot. Meron din akong gulay dito, guys. Ang haba ng aking video, guys, eh. Hanggang dito na lang ata ko. Mga 1 hour, 1 hour and a half ko siyang pinakuluan, guys. Sa mahinang apoy lang. Kasi iniwanan ko siya eh. Naliligo ako. Ang haba na, guys. Thank you for watching. Bye.